Aries, ang Aries ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may masipag na ugali sa at may matahimik na gagawa, ayaw ng mga uwapang kay abangan, hindi nagpapataan sa trabaho, sa pagsasalita ayaw nakakasakit ng damdamin ng ibang tao, masaya pagkasama ang pamilya, at maaruga sa kalusugan ng pamilya, may ugaling matapang na mahaba ang pasensya, at hindi nagbibigay ng pagtitiwala kagad maingat, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-five, number nineteen at number thirty. Taurus, ang Taurus ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, mahaba ang pasensya sa trabaho para maging maayos ang lahat ng mga gustong gagawin, at may katapangan ng ugali na kayang ilabas pagkailangan, hindi nagsasalita ng mga bagay na walang kabuluhan, maaruga sa magulang at sa pamilya na nagbibigay ng good energy ng kasipagan, laging nag-iisip ng bagong pagkakakitaan ng pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number eighteen, number thirty-six at number twenty. Gemini, ang Gemini ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, may matahimik na ugali pero may katapangan din ang ugali, ayaw ng mga usapang kalokohan, at hindi makukuha sa kinang ng pera, naglalaan ng pagtatabi ng ekstrang pera para may maitutulong sa mga kapatid at magulang, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig matipid sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number fifteen, number twenty-eight at number thirty-four.
Cancer. Ang Cancer ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ayaw ng mga usapang kalokohan, sa relasyon ng pag-iibigan, at lalo na sa pera ay maingat, hindi makukuha sa suhulan, matapat sa sarili at sa trabaho, masinop at masipag sa trabaho para sa ikakaganda ng buhay pamilya, maingat sa mga sinasabi, nang walang makakagalit na tao, may isang salita na ginagawa ang mga sinabi, wala sa isip ang magselos, tiwala sa pagmamahalan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color silver, number forty, number thirty at number twenty-two. Leo. Ang Leo ngayong sa pahiwatig na bigay galaw ng mga kalikasan, matalino at ang ugali naman ay pwedeng mainis kagad, kaya ayaw ng mga usapang mahaba, kung sa mga gawain ay laging maasahan, masipag at may malakas na enerhiya sa lahat ng bagay sa ginagawa, ayaw kasama hanggat maari ang mga nagtatamad-tamaran, walang pagpapataan, gagawin ng maayos para sa pag-asenso sa buhay, may maselang ugali, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number twenty-three, number eight at number ten. Virgo. Ang Virgo ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may mahabang pasensya sa mga gawain dahil ayaw ng problema kung pera ay maingat, ayaw ng maluhong paggasta. Una ang pag-ipon para sa pamilya, laging naninigurado sa mga trabaho at matapat sa mga gawain. Sa pera ay hindi basta magpapautang, maggugustuhin na magtrabaho ng mag-isa, may isang salita na paninindigan kung may nasabi ay gagawin. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw, na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number twenty-nine, number twenty-one at number thirty-two.
Libra, ang Libra ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matapat sa trabaho at hindi gagawa ng usapang suhulan ng pera, at may ugaling matalino. Mas gusto ang gumawa ng matahimik pero may mixing pasensya sa mga nagyayabang lalo na sa pera. Kung kikita ng ibang pera ang gusto ay maayos, walang kalokohan, ayaw ng mga usapang mahaba, at hindi basta mapapakiusap kung mali ay mali na sa kanya, dahil ayaw mawalan ng trabaho, nininigurado sa lahat ng ginagawa at sinasabi, laging handang makatulong sa pamilya, sa mga kapatid at magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number thirty-five at number eighteen at number twenty-two. Scorpio, ang Scorpio ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa trabaho ay laging maasahan, dahil hindi nagpapataan sa mga dapat na magawa. Masipag na masinop pa kahit mahirap, ay magtitiyaga dahil sa legal na kikita ng pera, ayaw ng mga usapang matagalan at mga kaberdehan, hindi kagad nagbibigay ng tiwala sa ibang tao sa bagong makakausap, kung sa magulang ay handa laging makatulong. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na mula sa mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number twenty-six, number ten at number thirty-four. Sagittarius, ang Sagittarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa mga gagawin. At kung may sinabi ay gagawin, para makakuha ng matapat na tao, may matalinong isipan sa mga gagawin, ayaw ng pagpapataan sa trabaho, sa hirimam ng pera, ay hindi magpapautang, mas mag-ipon para sa pamilya, at hindi makikisuyo sa ibang tao sa mga gagawin, at ayaw ng madaming usapan, mas gusto ang magtrabaho ng nag-iisa, laging handa para sa pagtulong sa mga kapatid at pag-aaruga sa magulang. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. May katipiran sa paggasta ng pera at pag-iipon lagi ang nasa isipan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twelve, number twenty-five at number forty-four.
Capricorn, ang Capricorn ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina at hindi nag bibigay ng pagtitiwala kagad sa ibang tao dahil mas gusto ang mag-ingat kaysa makakuha ng magpanggap na kaibigan, kaya ayaw ng mga usapang mahaba, may masipag na ugali dahil gusto ay pag-unlad ng kabuhayan, tahanan ay masaya at ang gusto ay malinis na bahay at masasayang usapan, may matapang na ugali na kayang ilabas pagkailangan, laging handa para sa pagtulong sa kapatid at pag-aaruga sa magulang, at ayaw ng mga usapang pera lalo na kung utangan at suhulan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color pink, number twenty-five, number nine at number seventeen. Aquarius, ang Aquarius ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa mga ginagawa lalo na sa trabaho, para magkaroon ng matagal na hanap buhay. May ugaling mahigpit hindi makukuha sa mga palusutan at lagayan ng pera maingat, madisiplina at mapanuri sa mga ginagawa lalo na trabaho, naglalaan ng pagtatabi ng ekstrang pera para may maitutulong sa mga kapatid at magulang, may isang salita na gagawin pag naipangako. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, may katipiran sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color white, and color green, number twenty-five, number ten at number eleven. Pisces, ang Pisces ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, maingat sa trabaho at may matiyagang ugali sa dapat na gagawin. Sa trabaho, ay mas inuuna ang makagawa ng plano bago mag-uumpisa. May katapangan magsalita, basta alam at nasa tamang katwiran. Sa tahanan ay masayang usapan ang gusto ng laging may good vibes ng swerte sa bahay. Wala sa isip ang pagseselos kagad, tiwala ng sa pagmamahalan. Ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number six, number twenty-four at number eighteen.